Nakakita naman ng pagkakataon si Xing Hai kaya umatake na ito sa ating bida. Dahil sa nakatingin na si Gu Xuanchen kay Xing Hai ay umatake naman si Lord Zhao Shan sa kay Gu Xuanchen ng palihim para mahulog niya ito sa kanyang bitag. Nadipinsahan naman ng ating bida ang atake ni Xing Hai ngunit hindi niya napansin ang bitag na atake ni Lord Zhao Shan sa kanya. Habang hawak ni Gu Xuanchen si Miss Xiaotian, binalaan ni Lord Zhao Shan si Xing Hai na mag-ingat raw ito sa ating bida dahil kapag sila'y magkamali tiyak mahihirapan na sila at tumugon naman si Xing Hai rito at alam niya raw ito. Nasabi na lang ng ating bida na mahirap raw silang kalaban dahil sa hawak gamit nila ang kayamanan na ito. Patawang sinabi ni Zhao Shan sa kay Gu Xuanchen na huhulaan raw niya na ang nais makuha ng ating bida sa kanyang ama na si Holy King Hao Tian. Kasabay din na inactivate na ni Zhao Shan ang kanyang hinandang bitag sa kay Gu Xuanchen. Kaya napatanong na lang ang ating bida na kung kaya bang kontrolin ni Zhao Shan ang space. Patawang sinang-ayunan naman niya ito at sabay labas ng kanyang order. Kasabay din na kinontrol ni Zhao Shan ang kanyang hinandang bitag. Kaya nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang space raw ng bitag ay pinipiga pa Zhao Shan. Napasigaw na lang si Miss Xiaotian rito sa kadahilanan wala siyang panglaban sa space compress. Kaya sinuman niya na ang Holy Order. Habang ito'y nagsusumo ng Holy Order nagsisigaw naman si Miss Xiaotian dahil sa sakit na natamo niya sa space compress kaya napaisip na ang ating bida na kapag nagpapatuloy raw ito hindi niya na matutulungan si Miss Xiaotian. Kasabay din na ginamit na ng ating bida ang Holy Order. Kaya nagpalabas siya ng malakas na aura. Kasabay din na nag-teleport sila ni Gu Xuanchen, nagulat naman sila Xing Hai at nakikilala naman nila ang ginamit ng ating bida. Maya-maya lumitaw naman sila Gu Xuanchen sa likod ni Zhao Shan dahil sa Holy Order na ginamit ng ating bida. Habang hawak na ulit ni Xing Hai ang kayamanan nasabi na lang ni Zhao Shan na may taglay pala na kayamanan ng ating bida na mayroong space ability. Nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na ang mga parti raw ng katawan ni Miss Xiaotian ay napinsala na. Kaya nasabi na lang niya na hindi raw siya magpapakampante sa mga kakayahan ng dalawa. Nagsalita si Zhao Shan na dahil raw alam na ng ating bida ang kanyang kakayahan hindi na raw niya kailangan pa ito na itago. Nagmungkahi si Xing Hai na subukan raw ni Gu Xuanchen ang totoong lakas ng kanyang hawak na kayamanan na sundial. Nangamba naman si Gu Xuanchen sa kalagayan ni Miss Xiaotian. Nag-react na nga ang katawan ni Miss Xiaotian. At unti-unti itong naging matanda ang balat nito. Nakikilala naman ni Gu Xuanchen ang nangyayari sa kanya. Habang magulo pa ang isip ng ating bida pinatigil naman ito ni Miss Xiaotian. At wag na raw siya aalahanan ni Gu Xuanchen at mag-focus na lang raw ito sa pakikipaglaban sa kanila Xing Hai.
Unti-unti naman siya nanghina. Kaya ito'y bumagsak na lang, napansin naman ito ng ating bida. Kaya nasalo niya ito at dagdag pa ni Gu Xuanchen na mag-ingat raw si Miss Xiaotian. Sa paghawak niya ng kamay nito napasigaw na lang si Miss Xiaotian rito. Tinawanan naman ito ni Xing Hai at sabi pa nito na wala raw makakatalo sa oras. Dagdag pa ni Xing Hai na isuko na raw ng ating bida ang buong Yin Yang Heavenly Book sa kanya. Kapag raw ginawa ito ng ating bida, papalabisan niya ng buhay ang mga kasamahan nito. Nasabi na lang niya na kakaiba raw ang kanyang nararamdaman at para lang raw siya ay okay lang. Ang tao raw na kanyang kaharap niya ngayon ay ang weapon na gamit nito ay may dalawang kakayahan, isa na ito ay ang pag-adjust niya sa kay Miss Xiaotian sa pagiging bata nito at sa naging matanda na ito. Matapos niya rin ma-adjust ang buong oras ng Heavenly Pool, ang kapangyarihan raw ng Frost ay rekta siya nito na inatake. Si Xing Hai raw ay kaya nitong adjustan ang edad ni Miss Xiaotian, ngunit mas pinili nito na kontrolin ang buong oras ng Heavenly Pool. Ang sundial raw na kayamanan ni Xing Hai ay hindi raw niya kaya itong kontrolin sa kadahilanan na nakarefine na siya ng kapangyarihan ng oras. Kahit raw ganito raw kaya niya pa rin na maintindihan ulit ang kapangyarihan ng oras ng walang kahirap-hirap, kasabay din na nagamit niya na ang kapangyarihan ng oras. Napangiti na lang si Gu Xuanchen rito. At nakakamangha raw ito at nagpalabas ang ating bida ng malakas na aura. Nagulantang na lang si Xing Hai dahil unti-unti na ng ating bida na maintindihan ang kapangyarihan ng oras at ang kapangyarihan din ng heaven. Kasabay din na ginamit na ni Gu Xuanchen si Miss Xiaotian. Maya-maya lang bumalik naman ito sa pagiging bata ang hitsura nito. Kaya napamura na lang siya sa kanyang nasasaksihan. Hindi makapaniwala si Xing Hai dahil nalagpasan na ng ating bida ang kanyang ama na si Holy King Haotian at kanyang kayamanan, kaya ginamit niya ulit ang kanyang kayamanan para atakihin niya ulit si Miss Xiaotian. Kaya napasigaw na lang siya sa sakit ng kanyang natamo mula sa kayamanan ni Xing Hai. Nasabi na lang ng ating bida na kahit raw gaano pa kamakapangyarihan ang holy weapon na gamit ni Xing Hai ay babagsak pa rin ito. Kasabay din na nilabas ni Gu Xuanchen ang kanyang dalawang isda para ipanglaban sa kay Xing Hai. Namuka naman niya ang isda kaya ito'y nangamba. Kasabay din niya na inatake ang isda ni Gu Xuanchen. At patungo na nga ang atake ni Xing Hai sa dalawang isda. Nahigop naman ng isda ang atake ni Xing Hai nang walang kahirap-hirap. Napasigaw at nabigla naman si Xing Hai sa kanyang nasaksihan dahil ang kanyang kapangyarihan ng oras ay basta-basta lang itong nakain ng isda ni Gu Xuanchen. Kasabay din napasugod na ang dalawang isda sa kay Xing Hai. Kaya ito'y nanginig na sinisigawan niya si Zhao Shan na kumilos na raw ito para siya ay matulungan nito laban sa isda. Biniro naman siya ni Zhao Shan dahil hindi raw siya kikilos ngayon at mamaya na lang raw siya kikilos. Bigla na nagseryoso si Zhao Shan at nagsabi na hindi na raw niya gustong manood lang ng mahabang oras at ginamit niya na ang kanyang order.
Kasabay din na ginamitan niya ng kapangyarihan ng space ang dalawang isda kaya ang isda ay nakulong na lang sa space. Kasabay din na sinisimulan na ni Zhao Shan na asikasuhin ang dalawang isda ng ating bida. At unti-unting nag-compress ang space ng isda. Kaya ang isda ay unti-unti na itong pawasak. Maya-maya pa hindi na kinaya pa ng isda ang masikip na space kaya ito'y nagkawatak-watak ang katawan nito. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na hindi na raw ito maganda. Kaya wala na siyang naisip pa ng iba, ginamit niya na ang Holy River Order. Kasabay din na teleport niya sa ibang lugar si Miss Xiaotian para wala nang makakaabala sa kanya sa pakikipaglaban sa dalawa. Napasigaw na lang si Miss Xiaotian dahil nalaglag lang ito matapos mateleport sa ibang lugar. Kasabay din na sinuportahan ng ating bida ang paggaling ni Miss Xiaotian. Kasabay din na unti-unti nag-recover ang lakas ni Miss Xiaotian. Naramdaman niya naman ito, kaya hindi niya siya nagsayang ng oras. At sinisimulan niya na naibalik ang kanyang lakas. Kasabay din na unti-unti siya nabamata. At dahil sa wala ng sagabal sa ating bida, naghanda na itong makipaglaban sa kanila Zhao Shan. Kasabay din na sumugod na siya sa kanyang mga kalaban. Nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na hindi siya kayang saktan nila Zhao Shan at Xinghai dahil kaya niyang maglakbay sa time at space gamit ang Holy Order. Ginamitan naman siya ni Zhao Shan ng kapangyarihan ng space. Inaasahan naman ito ng ating bida. Kaya kasabay din na winasak ni Gu Xuanchen ang kapangyarihan ng space ni Zhao Shan. Kaya nagulantang na lang siya dahil nasira lang ng walang kahirap-hirap ang kanyang atake. Lumitaw naman si Gu Xuanchen at umatake sa likod ni Xiao Shan. Napansin naman niya ang ating bida kaya natakot naman siya. Kinutya naman siya ni Gu Xuanchen dahil mabagal itong tumugon sa pagdipinsa. Ginamit naman ni Zhao Shan ang kanyang kayamanan para makatakas sa ating bida. Naabutan naman siya ng atake ni Gu Xuanchen bago pa siya makatakas. Nagmungkahi si Xinghai nagmagtulungan na lang silang dalawa para malabanan nila si Gu Xuanchen. Sumang-ayon naman si Zhao Shan rito habang ramdam nito ang kanyang pinsala. Naglakas naman ng loob ang dalawa para labanan ulit ang ating bida dahil pinagsama na nila ang kanilang mga atake. Kaya nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na ang dalawa na ito ay nagtutulungan na gamit ang kanilang mga kayamanan. Bigla naman nawala ang control ng ating bida sa kanyang Holy Order. Kaya nasabi na lang niya na hindi na raw tumutugon sa kanya ang Holy Order kahit anong tawag niya dito. Kasabay din na inatake na siya ng dalawa gamit ang kanilang mga kayamanan kaya nasabi na lang ng ating bida na nawala na sa kanya ang control sa Holy Order kaya kailangan niya na gumawa ng paraan bago pa madurog ang kanyang katawan dahil sa pinagsama na atake ng dalawa.
Ang magagawa lang raw niya ay ma-refine ang kapangyarihan ng time at space na ginamit sa kanya nila Zhao Shan para mawasak niya ito. Dagdag pa niya na nangangamba siya na hindi niya ma-refine ang kapangyarihan ng time at space sa kadahilanan naka-refine na raw siya nito noon ngunit wala niya siyang magagawa kaya tapatawa na lang siya at gagawin na lang raw niya ito at isusugal na lang niya ang kanyang buhay. Bigla naman may masamang nangyayari sa kanilang mga kayamanan kaya nasabi na lang ni Zhao Shan na ano raw ang ginagawa ni Gu Xuanchen. Mayabang naman na sinabi ng ating bida na ito lang ba ang kakayahan ng dalawa at sinayang lang raw nila ang kanyang oras. Unti-unti naman naintindihan ni Gu Xuanchen ang kapangyarihan ng time and space. Maya-maya pa naintindihan na ng ating bida ang kapangyarihan ng time at space kaya nasabi na lang niya na kung ito na ba raw ang kapangyarihan ng time and space. Kasabay din na ginamitan na ni Gu Xuanchen ang atake ng dalawa gamit ang kapangyarihan ng time and space. Kaya nagkadurog-durog na lang ng walang kahirap-hirap ang atake ng dalawa. Napatawa na lang siya dahil hindi man lang raw siya pinagpawisan. Nagulat naman ang dalawa sa bagong lakas ni Gu Xuanchen. Nagpakawala naman si Gu Xuanchen ng kapangyarihan ng time and space. Kaya gulat na gulat na nabanggit ni Zhao Shan na ang ginamit ng ating bida ay ang kapangyarihan ng time and space at nasabi rin ni Xinghai na hindi na raw sila makagalaw kaya kung huminto na ba raw ang oras. Ramdam ng dalawa ang pinapakawala ni Gu Xuanchen na lakas. Kaya nasabi na lang ni Zhao Shan na hindi na raw sila makakatakas. Napatanong na lang ang mga cultivator na kung ano na ba raw ang nangyari sa itaas dahil may nagpakawala raw ng malakas na kapangyarihan. Nagulat naman ang dalawang disipolo. Dahil ang kanilang saint na sila Zhao Shan at Xin Hai ay nawala kaya nasabi na lang ng isang disipolo na kung sumabog na ba raw ang kanilang saint na sila Zhao Shan. Punta naman tayo sa kay Miss Xiao Tian habang ito'y natapos na sa pagpapagaling. Nasabi na lang niya na naibalik na raw niya ang kanyang lakas. Pinuri naman ni Luo Tianyuan ang lakas ng ating bida. Kaya magpaalam na raw ang kalbo dahil tatapusan niya na ito. Natakot na sinabi ng kalbo na wag raw siyang tapusan ni Luo Tianyuan. Pero di na siya pinakinggan pa ni Luo Tianyu at dali-dali na siyang tinapos nito. Kaya nagkawatak-watak na lang ang katawan ng kalbo. Pati na rin si Hefeng ng Eternal Sect ay pinaslang na ni Emperor Xiaoyao. Habang si Old Sen naman ay inisikaso na ni Elder Tianfeng ng Nine Heaven Sect. Kaya ang mga natirang disipolo ng Five Major Forces ay nasabi na lang nila na namatay na raw ang kanilang mga sect master kaya ano na raw ang kanilang gagawin at bigla naman silang nadatnan naman sila ng ating bida. Kaya inatake na ito ni Gu Xuanchen gamit ang dalawang malalakas na isda. Nagsiktakbuhan naman sila ng walang kalaban-laban at nasabi na lang ng isa na ano raw klaseng halimaw ang humahabol sa kanila. Sinabihan naman ni Gu Xuanchen ang mga disipolo ng Five Major Forces na kung sino raw ang susuko ay dadalhin niya sa Nine Heaven Sect, ang hindi naman ay walang awa niyang papatayin.
Napahinto na lang ang mga disipolo dahil natrap na sila ng mga isda ng ating bida. Nagsabi naman ang isa nilang kasamahan na bakit raw siya nakatunganga lang, tumakas na raw sila. Pero hindi naman ito nakinig at pasiga niyang sinabi na hindi pa raw siya nais mamatay. Natrap na nga ang lahat ng mga disipolo ng Five Major Forces. Kaya nag-utos na siya na dakpin raw nila ang mga natitirang disipolo ng Five Major Forces. At bumalik na sila sa kanilang sekta, sumunod naman sila Xiaoyao rito. Makalipas ang ilang araw, nasa Stone Chamber ng Nine Heaven Sect na ang ating bida at nag-cultivate na siya ulit doon. Nasabi na lang niya na matapos raw niya ma-refine ang kapangyarihan ng space sa Heavenly Pool ay hindi na siya umaangat ng realm. At wala na raw klaseng kapangyarihan rito sa Sacred Domain na kaya siyang suplayan o wala na siyang mahigop. Ang kanyang cultivation raw ay na-max niya na. Kaya oras na raw para pumunta na sa ibang mundo. Bigla naman may bumato ng apple sa ating bida. Nasalo naman niya ito at ano raw kailangan ni Miss Xiaotian sa kanya. Na kung nag-iisa lang ba ang ating bida kaya nagmungkahi si Miss Xiaotian na sabay na silang maglakad ni Gu Xuanchen. Nasabi na lang niya na base raw sa aura ng ating bida naabot na nito ang Supreme God Realm kaya bakit raw hindi nagkaroon ng Thunder Tribulation rito. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na pinag-isipan rin niya raw ito. Kahit raw ganun ay mas mabuti raw na asikasuhin na lang niya muna ang mga gagawin sa Nine Heaven Sect kaya nag-ensayo na nga ang mga disipolo sa pangunguna ni Emperor Xiaoyao. Pati na rin ang mga disipolo ng Five Major Forces kaya nasabi naman ni Miss Xiaotian na ang disipolo raw ngayon ng Five Major Forces ay wala ng pinuno. Kaya ano na raw ang plano ng ating bida rito? Nagsabi si Gu Xuanchen na nalaman raw niya na ang pamumuno sa Chenyu Sect ay pinapasa sa mga henerasyon ngunit may nangyari doon kaya hinayaan niya na ito kay Luo Tianyuan. Si Liu Yuyan raw na kaya nitong saktan si Luo Tianyuan ngunit kahit ganun hindi ito pinatay ni Luo Tianyuan, sa halip pinarusahan na lang niya ito na magsulat ng maraming libro habang nakasara ang silid nito. At ang natitira raw na disipolo ng Five Major Forces ay sinanib niya sa Yan Family at Qin Family. Nagtanong naman si Miss Xiaotian tungkol sa Zhao Family at Xing Family. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na ang Zhao Family at Xing Family raw ay hindi niya na ito nakita pati na ang ginamit nila na mga kayamanan ay nawala kaya nagdududa ang ating bida na ang dalawang pamilya na ito ay mayroong binabalak kaya nagpadala na siya ng tao para mag-imbestiga. Dumating naman doon si Emperor Xiaoyao kaya tinanong ito ng ating bida na kung ano na raw ang kalagayan ng Xiaoyao Sect at iba pa. Sinagot naman niya ito na si Hu Haiquan Muhi at Elder Chi Wo ay nasa pangangalaga o pagtuturo ni Elder Chanmo para sa ikakabuti ng hinaharap nilang pamilya.
At si Mo Kuanyan Hangang at iba pa ay nasa kanyang pangangalaga para magpalakas ng katawan nila. Si Ye Chanyu Qin Wan at si Chi Zian ay nasa pangangalaga rin ni Elder Yun Shan para mag-cultivate doon sa Deep Mountain. Dahil sa alam ng ating bida na di mapakali sila Ye Chanyu kaya nagtanong si Gu Xuanchen sa kay Emperor Xiaoyao na kung may reklamo ba raw ang tatlo na yon. Tinutulan naman ito ni Emperor Xiaoyao dahil sila raw Ye Chanyu, Chi Zian at Qin Wan ay desidido pa nga mag-cultivate doon. Dahil tinatanong ito ni Elder Yunshan na ang tatlo raw ay magku-cultivate ng kalahating taon sa kanyang pangangalaga. At kung hindi raw nila ito gusto ay magsabi lang raw sila. Pumayag naman sila at nagpasalamat pa nga si Ye Chanyu sa kay Elder Yunshan pati na rin si Chi Zian ay sang-ayon rin pati na rin si Qin Wan. Kaya sinabihan sila ni Emperor Xiaoyao na kung gusto raw nila makahabol sa lakas ng ating bida ay mag-cultivate lang raw sila ng maigi. Hindi naman ito sinang-ayunan ni Qin Wan dahil wala na raw siyang pag-asa na makahabol pa siya sa lakas ni Gu Xuanchen. Pero nasabi na lang ni Chi Zian kahit raw ganun ay magagawa pa rin niya ito kung gagawin niya raw niya na mag-cultivate. Napangiti na lang siya sa pagbabago ng tatlo. Sinabihan ni Gu Xuanchen si Emperor Xiaoyao na pupunta raw sila sa kay Xiaofeng kaya gulat na nagtanong ito sa kanyang master na kung pupunta ba talaga sila doon. Sinagot naman ito ng ating bida na kung hindi ba raw gusto ni Xiaoyao na pumunta sila kay Xiaofeng. Tinutulan naman ito ni Xiaoyao dahil pupuntahan raw nila si Xiaofeng at maghanda raw muna siya bago sila pumunta doon. Nagsabi si Miss Xiaotian sa ating bida na papasok raw siya sa Qingyan Mountain and River ng ating bida para makatago siya doon dahil kapag nandito pa siya sa labas ang kanyang Heaven Sacrifice Spirit Orb ay malakas kaya makaka-attract ito sa upper world. Pagkatapos no naghintay na nga muna doon ang ating bida. Maya-maya pa natapos na nga si Emperor Xiaoyao na maghanda sa kanilang pagpunta kay Xiaofeng. Kaya niyaya niya na ang kanyang Master Gu Xuanchen. Di naman nakapagsalita ang ating bida sa paghahanda ni Emperor Xiaoyao. Nagdalawang isip naman si Xiaoyao na pumasok sa array dahil ang array raw na ito ay mahirap pasukin. Pinakalma naman siya ni Gu Xuanchen dahil ang array na ito ay pagmamay-ari ni Xiaofeng kaya kaya niyang pumasok o lumabas doon. Sa kanyang narinig kaya nagmungkahi si Xiaoyao na siya na raw uuna sa pagpasok doon. Huwag raw mag-aalala ang kanyang master sa kanya sa pagpasok niya sa array na yon. Kasabay din itong pumasok na sa array. Sa kanyang pagpasok napaisip naman siya sa kanyang senior Xiaofeng. Sumunod naman na pumasok rin si Gu Xuanchen sa array. Sa kanilang pagpasok nadatnan naman nila Xiaoyao ang pagsabog doon. Papasok na nga sila sa Heavenly Formation Sect, ang sekta ni Xiaofeng. Nasabi na lang ni Emperor Xiaoyao na mabuti na lang raw nakasuot raw siya ng armor kung hindi ano na kaya mangyayari sa kanya.
Nagpatuloy na nga sila sa pagpasok doon. Sa kanilang pagpasok sa lugar ni Xiao Feng, sinabihan naman sila ni Xiao Feng na sila raw ang ikalawa na tao na nakapasok rito. Si Xiao Feng ay ang sect master ng Heavenly Formation Sect at isa rin ito sa disipolo ni Gu Xuanchen at senior ito ni Emperor Xiaoyao. Nakita naman ni Xiao Feng ang ating bida kaya lumuhod ito kasabay din na binati niya ang kanyang master Gu Xuanchen. Nagtanong naman si Emperor Xiaoyao na ano raw ibig sabihin ng kanyang senior Xiao Feng sa paglagay niya doon ng formation. Napatawa na lang si Xiao Feng rito. Kasabay din na pinaliwanag ni Xiao Feng dahil raw ang kanyang sekta ay nakatuon sa formation kaya naglagay siya doon ng formation. Binati naman ni Xiao Feng ang pagpunta ng kanyang master rito. Sinabihan naman siya ng ating bida na dinala raw niya si Emperor Xiaoyao rito dahil gusto nito makita si Xiao Feng. Kaya binati na ni Xiao Feng si Emperor Xiaoyao sa pagpunta nito. Nagpasalamat naman rito si Emperor Xiaoyao. Habang niyayakap ni Xiao Feng si Xiaoyao patawang sinabihan naman niya ito na sa tagal raw nilang dinagkita ay gusto raw niya na malaman ang lakas ni Xiaoyao kasabay din na nilagyan niya ang likod ni Xiaoyao ng formation.